Swerte, nakakuha ng pera dito sa ano na to.
Forgive me if I am mistaken. The terrible.
Pantalon. Hiningi ko to sa babae ng mga damit niya.
My son would never survive it.
Tapos binulatlat ko ngayon mga kabayan. Ayan, nakuha ko yung mga ano niya, damit. Ang dami. Ito, mga malilinis.
Send out
Tapos inisa-isa ko. Kasi tinitingnan ko yung mga size.
asking you to join follow fight.
May nakapa ako dito. Six dollar.
Is that what you would do?
Dalawang daan din to.
Not out here.
Thank you.
I have given it thought,
I don't understand why you won't listen.
Thank you mga kabayan.
and this might turn out.
May pera sa basura.
It would have to be a single battle and skirmish before the arrive.
Nakaswerte, first time nakakuha. Tingnan pa natin tong isa.
Before Wessex crumbles, skirmish by skirmish, raid by raid,
Ayan, may ano, ang daming mga damit. Ang gaganda.
The first task would be to
Meron pa dito mga bag. Isa-isa natin, baka may grasya ito mga kabayan. May mga sapatos din na tinapon, mga Barbie. Ayan, may mga stuffed toys. Ang gaganda ng stuffed toys. Ng mga tinapon, ito lalabhan ko lahat. Kaya ipunin lang ng ipunin. Saka na magpadala pag may pambayad na ako. Ang ganda nitong sapatos mga kabayan, no? Anong size ba nito? Size ano to? Size ten. Mga kabayan. Oh, size eight, size forty-two. Size ten nga. Ayan, may mga damit din ng pambata. Ang dami, nakaswerte tayo ngayon. Ito, scooter. Bago pa, wala lang siyang handle. Ayan mga kabayan, oh, brand new scooter. Wala pang ano, damage. Bago talaga nasa box to. Wag yan, Justin. Kita nyo mga kabayan, nung naka, ano, wala lang handle. Bibilhan lang namin ng handle. Para kay Kulit. Swerte ako ngayong linggo na to. Nakuha ngayon ng mga basura. Ayan, may mga bag. May mga shampoo. Ayan, ito na yung ating mga ano gamit na nakuha. Thank you Lord sa blessing.